Hi, magandang araw sa ating lahat mga idol, mga kababayan kong O F W. Ang muling pagkakanta ko, pagkukumpos. Ah, ito po yung nagawa kong kanta, ah, Panaginip ang pamagat. On tune lang po tayo. I hope you like it. Nais kong malaman mo, hangad ka ng puso ko. Lagi kang hinahanap, hanap nito. Pag hindi nakikita, ako ay nalulungkot na. Nagmumukmok, nakaupo sa kama. Naghintay sa tawag mo para magkausap tayo. Nagdamag, walang tulog sa kakahintay sa'yo. Abot hanggang langit ang aking panaginip. Ikaw at ako ay pinag-isang dibdib. Minsa'y hindi ko maiwasan ang aking kalungkutan. Pagmamahal mo lamang, lunas ng aking kabiguan. Ang pagmamahal mo lang, yan ay aking tanging yaman na dadalhin ko hanggang sa aking kamatayan. At ipangako mo, sinta, ako lang at walang iba. Pagmamahal hanggang sa huling hininga, abot hanggang langit ang aking panaginip.
Ikaw at ako ay pinag-isang dibdib, minsa'y hindi ko maiwasan ang aking kalungkutan. Pagmamahal mo lamang ang lunas ng aking kabiguan. Abot hanggang langit ang aking panaginip. Ikaw at ako ay pinag-isang dibdib, minsa'y hindi ko maiwasan ang aking kalungkutan. Pagmamahal mo lamang ang lunas ng aking kabiguan. Minsa'y hindi ko maiwasan ang aking kalungkutan. Pagmamahal mo lamang ang lunas ng aking kabiguan. Oh, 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 pagmamahal mo lamang lunas ng aking kabiguan. Thank you.